Na ito ay talagang nakatutugon dun sa mga tinatarget na mga focus areas or persons. Uh, wala nga po tayong datos in the monitoring or admission, as I heard this afternoon, kung talagang nagkakatapat-tapat talaga yung uh, nag-overlap, lalong-lalo na sa pagbibigay. Talaga po bang naibibigay lahat sa target groups? Nakita ko po kanina sa pagtatanong, talaga namang totohanan pagka medyo may politika, <laughs> talaga mas marami yung uh, A I C S at saka iba pang mga interventions. As a matter of fact, Mister President, itong twelve interventions na to ay meron pang iba na hindi siguro nalista rito katulad nung Lawa Binhi na kanilang uh, tinutupad at uh, itinataguyod. Without belittling the activities, uh, Mister President, or the efforts expended by the D S W D, sapagkat kilalang kilala ko po yung uh, secretary, isa po yan sa aking pinakamatalik na kaibigan nung ako po ay nasa HouseOfRepresentatives. At hanggang ngayon po, kagaya ni Boying Remulla, kaibigan ko rin po yan. Kaya lang mas maputi lamang po si Secretary Gatchalian. Mister President, ganito ko po sinimulan ang aking premise dahil sa ako po ay may pagdududa rin kung talagang uh, napupunta sa lahat ng mga targeted individuals or groups itong napakarami pong interventions na kung talagang uh, natugunan lahat, hindi po sana magkakaroon ng mga surveys na kagaya po ng babanggitin ko sa inyo. Halimbawa, Mister President, noong twenty twenty-two, ang sabi po sa mga surveys, yung pong nagsabang, nagsabing sila po ay kasama sa mga mahihirap na pamilya ay forty-eight percent. Sa uh, halos kalahati po ng uh, pamilyang Pilipino ang nagsabi, kami po ay mahirap. twenty twenty-three, Mister President, ganun din po ay forty-eight percent ang nasasabi sa survey. Noong twenty twenty-four, last year, Mister President, fifty-seven percent pa nga po eh. At ngayon po, September twenty twenty-five, hindi pa po natatapos ang taon, nasa fifty percent na po nagsasabi na kami po ay mahirap. Katumbas po halos, Mister President, ng fourteen point two million families. If we assume, Mister President, that each family is comprised of about five members, this is easily between twenty-five to thirty million poor Filipinos telling themselves that up to now we're still poor. So, Sabi ko nga po, hindi ko po uh, kinu-question ang validity po ng lahat ng mga interventions na ito at lalong, lalong hindi ko po kinu-question ang nobility and even the efforts na ginagawa po ng Department of Social Welfare. Pero kung totoo pong uh, ganun nga ang ating pinagsisikapang puntahan, napakarami po nito. Halos ito po ay labing dalawang pantulong socio-economic programs. Bakit ganito po ang hinaing ng ating mga kababayan hanggang ngayon? Halos kalahati ng pamilyang Pilipino ay hirap pa rin. So ibig sabihin po, Mister President, talaga pong dapat merong siya sa atin. Dapat siguro ay i-review natin mabuti kung saan sumasablay, kung nasaan ang problema, Mister President. Tama po ba yung assumption ng representasyon ito, Mister President?
So His Honor's question is, why does the Secretary believe that marami pa ring mahirap kahit na marami tayong programa? Yun ho ba ang tanong?
It was not the Secretary's assessment, Mister President. The S W S surveys and the other surveys are the ones assessing the economic plight of our people uh, from twenty twenty-two up to this year.
Yes. Yes, but what is the question with regards to that, that survey?
The question is, uh, may tama po ba na may sablay o may maaring may dapat pang gawin kung po pwede i-revolutionize itong mga interventions na ito para sa ganun ay hindi po ganito ang naririnig natin na hinaing ng ating mga kababayan.
Ito na nga. Which is the most?
Hindi po maliit na bilang ito. forty-eight to fifty-seven percent is not a small number. This constitutes, Mister President, fourteen point two million families. At ito pa po ang masakit, Mister President. March twenty twenty-five, twenty-seven point two of our people are complaining of involuntary hunger. E, ito po yung pinakamasakit siguro. Yung involuntary hunger, Mister President, gustong kumain ng isang tao, pero wala siyang makain talaga. Ito ang kaawa-awa po na kalagayan ng isang mamamayan na gusto niyang kumain, sapagkat talaga pong dapat tayong kumain para mabuhay. Hindi po tayo nabubuhay para kumain. Kailangan po tayong kumain para mabuhay. Kung wala po tayong makakain, mahirap po. twenty-seven twenty-two to twenty-seven percent, Mister President. This constitutes about seven point five million households. Malaking bilang po ito. Kaya with, with this assessment of surveys, Mister President, and considering that we have more than twelve interventions, focus and targeting the impoverished, the downtrodden, the marginalized people, pero patuloy pa silang humihibik, patuloy pa silang napapasaklolo. Uh, stunting is only one of those extensively discussed today. Pero ang pinag-uusapan po doon ay hindi lang pinag-ugatan noon ay dahil isang bagay lang. Hindi pa napapanganak yung tao, Mister President, may problema na siguro, kaya ganun ang pangyayari. Kaya kahit na po sabihin natin one thousand days or even three hundred sixty-five days sa umpisa, may problema pa rin po eh, because the structure ay hindi natin na-address. Y- yun po yung nakikita ko na ipinahayag ng mga statistics, Mister President. So the, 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 the question is, is the observation valid, Mister President?
The um, observation that was shared by by His Honor um, is something that has uh, been brought to the attention of the Secretary, and precisely why in uh, the previous interpellation, they have pointed out that upon the instructions of uh, the President, uh, they're commissioning a study to see which of these intervention addressed poverty the most effectively. So I believe in a nutshell that captures His Honor's concern kasi sabi ng ating um, <clears throat> kasamahan, eh, sa dami-dami ng program, bakit ganito pa rin ang pakiramdam ng mga Pilipino? So the best thing to do is to conduct this study to find out which programs are effective and which programs are not effective. In the earlier interpellation with Senator Alan, I also pointed out that I, I personally believe that some of these programs may be very effective, but lack of funding may not give the results, the desired results. So we can also look at, at um, increasing the funding for these programs. And I'm specifically referring to the one thousand days kasi ang intervention doon is just three hundred fifty pesos. So kung buntis ka, hindi naman baby yung pinapakain mo, eh, nanay, nanay ang kakain nun. So three hundred fifty pesos a month is ten pesos additional a day. And we all know that that is not a huge amount. So for this representation, that could be an, uh, uh, effective intervention. And then regarding His Honor's um, uh, data on um, involuntary hunger, uh, that is also very valid. Um, but they, the D S W D also launched a program, yung Walang Gutom, and from there they saw a drop of about four percent uh, of those who considered themselves uh, hungry um, versus not hungry. Uh, four percent ang drop. It's still a long way to go. It's not, uh, we sh- our work shouldn't stop there, but it seems that itong Walang Gutom project is um, somehow effective. Mas malaki din yung amount nito, it's three thousand pesos. Yeah, uh, and the and the family can purchase the kind of the exact food that they they need. So let's say may taniman naman sila, hindi naman nila kailangan yung ganitong klase, then bibili nila yung kailangan nila na pagkain.
Maybe the programs, Mister President, are, are valid. Maybe they are good. Uh, as a matter of fact, they were well taught by uh, D S W D. The, the problem, I think, lies in the implementation. Katulad po uh, nung A I C S noon, uh, napasama ako dyan sapagkat ako'y nasa HouseOfRepresentatives. Kapag ikaw po ay sumama doon sa grupo ng uh, mga House of Representative members, sumama ka halimbawa, nagpunta sila sa Visayas or in Mindanao, yung presence mo lang will entitle you to, meron po silang sinasabing seven seven seven. So meron kang seven million tupad, meron kang seven A I C, seven million A I C, meron kang seven million M A I F. Ako po nagkataong nakasama sa isa lang, ngunit ayaw ko na po sumama sa iba. Kaya lang naman ako nakasama doon sa isa dahil meron po akong pupuntahan sa Tagum nung uh, panahon na yon. Kaya sinadya ko na rin uh, sumama sa kanila sapagkat nandun na rin ako. Ngunit hindi ko po alam kung nakakuha rin ako ng seven seven seven. So yun po ay isang uh, isang uh, example, isang halimbawa, ngunit isang napakasamang halimbawa. Dahil hindi po talaga doon pinamimigay yun eh. Kalipunan ng maraming tao para lang makita nila na kampanya po kasi. Tama po yung mga naunang tanong kanina. Hindi natin malaman kung talagang napupunta sa mga tao yung uh, nilalayon ng bawat programa na nakalinya, napakarami po nito.
At lalong hindi po natin na monitor, Mister President, ano ba yung kaibahan kung halimbawa? Sa labindalawang ito uh, na intervention halimbawa, ilan po kaya ang pangkaraniwan na natatanggap ng isang targeted person? Di po, so marginalized po kasi ito eh. At paano na, na, nabago ang kanyang buhay? Ito po yung kahit kailan ay hindi ko pa po nakita na halimbawa ang nai-report ng uh, kaukulang mga ahensya. Hindi lamang po ang D S W D. Ipaghalimbawa po natin, Mister President, yung four Ps. four Ps, uh, Mister President, was initiated as a program in two thousand eight. It was institutionalized through the enactment of Republic Act eleven three one zero. Ibig sabihin po, Mister President, from two thousand eight hanggang, uh, hanggang ngayon, twenty twenty-five, labimpitong taon na po ang nakararaan. So, yung lamang pong katawagan, Pantawid Program, ano, Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace. Medyo kinakabahan na po ako rin, Mister President, naitawid mo lang eh. Paano pagkatawid niyo, Mister President, nakakita ng multo? Pinakamarami rin, babalik yun eh, sa takot eh. Eh, ghost project ang nakita niya. Paano siya makakapagpatuloy para lumakad nang mayroong kumpiyansa sa kanyang kinabukasan? Yun po yung pinoproblema eh, Mister President. Kaya po kanina ay nagtatanong ng marami, paano kaya natin re-reviewin to? Kaya meron ba tayong mas mabisang kaparaanan na pwede natin subukan para sa ganun ay malaman naman natin kaysa ipagpatuloy natin ang napakaraming mga intervention sa matagal na panahon, ngunit patuloy na patuloy pa rin nagsasabi ang mga kababayan natin, nakaranas po ako ng involuntary hunger. Ang tingin po sa sarili ko ay mahirap pa rin ako. Hanggang ngayon eh. Mister President, sangayon po sa World Bank, ang China po, this is a World Bank report.